Hello, hello, hello! Good morning, good morning, and welcome back to my humble vlog. Yes po, good morning beautiful people. Ay, ito na naman po kami. Maagang maaga kami gumising. Gumising kami ng alas dos kanina, tapos nakatulog. Alas tres, nakatulog ulit. Tapos ngayon, ang aga-aga na naman nagsipaggisingan. Pati si Papa nagising ng maaga, nandun na siya sa baba. Ito na sila. Ante! Ante, wag masyado ah. Wag masyado. Kawawa naman siya. Dandahan lang, baby pa yan, ante. Ante! Talaga naman, gumugulong pa. Hi, Pang!
Morning.
Good morning. So, how, how are you?
I'm fine.
<laughs> You're fine. Galing kaya to sa labas?
Ha?
Galing kaya to sa labas?
Bumili ng itlog.
Ah, oo. Itlog, hotdog, tuyo, papa. Pa.
Yeah.
Itlog, hotdog, tuyo. Okay? Ano yung nasa supot mo? Ay, ito pala. Ito na yung pagkain, yung kainan ni ano, oh. Ni Cupcake. Yung dalawang asungot. <laughs> Maaga pa. Bigyan mo din sila ng dry food pa kahit maliliit lang na ganon.
Hmm.
Tapos mga ten. Hala, tingnan mo yung ano, yung may, sa may bintana, oh, ang dumi.
Wala pa pa hagdan dito.
Oo, dapat kapag umuulan, itinutulak doon.
Wala pa hagdan dito.
Oo. Dito kaya ang buksan mo sa gawi dito. Kasi para pag tumungtong ako dyan, pwede kong punasan. Akong pupunas. Kasi yun, mahirap punasan yun. Ayun guys, oh, kasi yung sa may screen, dito sa gilid niya, tumulo, nagkaroon ng tubig kasi malakas yung ulan kahapon. Dapat yun na isasara kapag umuulan. Dito sa kabila mo pang ano, buksan kasi pwede akong tumungtong dyan. Tapos pwede ko siyang punasan yun kasi mahirap punasan doon, malayo. Yung screen dapat na yung nandito, ito, ito. Yan. Diyan nakaano, diyan nakabukas. Dati diyan eh. Nalipat naman doon. Yung, yung ano, masisira na yung kwan. Baka sira na yung bayabas. Masarap yan, ano, binayabasang, ano, kung yung buto-buto, pork ribs, ganun. O kaya yung pata, masarap.
Hmm.
Tsaka yung ano, bangus. <laughs> Hindi na tayo bumibili ng bangus, ha. Wala na ba yung ano, yung magjowa?
Minsan.
Ah, ah, pamin- hindi na sila regular?
Oo. Kahapon meron eh.
Mm.
Ah, sayang. Hindi tayo nakabili ano. Hello! Good morning, babies! Alam nyo ba yan? Nakapasok sila dito sa kusina kagabi. Hello, love, love! Mamaya pupunta si mama dyan. Mm-mm. Nag-ano sila, oh. Yan, dalawa na yan. Tandem kasi yan eh. Yan. <laughs> Baka mamaya masira na yung screen, ano.
Almusal po namin, itlog, saka yung hotdog, saka mayroong tuyo. Saka mainit na kanin. Yan. Putok-putok. Ang aming almusal ngayon. Hotdog, tuyo, saka itlog.
Maaga ang breakfast namin ngayon, guys. Ay! <laughs> Iwanan ko si Bulilit. Magbe-breakfast na kami ni Papa. Ayan. Nakahanda na rin yung mop ko dito. Mamap din ako. Maglilinis ako ng maaga dito para maaga din kaming mapahinga. Everyday na lang, guys, talaga. Tingnan niyo ito, oh. Hindi ko naayos kahapon. Mamaya ko na lang ayusin. Wala naman tayong amo. Masama daw ang pakiramdam ni Papsi. Bumalik ka sa kama after na kumain. Yaan mo yan. Ako na lang maglinis dito. Magmamap lang naman eh. Mm-hmm. Wala pang dumaan ng mga gulay? Ah, maaga pa naman kasi. Maaga pa. Oh, alas siyete pala. <laughs> Aga natin mag-breakfast. Heavy breakfast kami ngayon, guys. Sabi ni Phoebe, pupunta siya dito. Phoebe, halika na. Nako. Talaga kami kakain na once na nakaluto na. Sabi niya makiki-breakfast siya dito. Wala naman. Tuyo. Sarap ng tuyo, guys. Lalo na ngayon, oh. Makulimlim ang panahon. Oh, wala pang araw. Alas siyete na. Dati mga ano, quarter to seven, may araw na. Okay, let's eat. Kape. Nalilimutan kong bumili ng ano, tasa. Marami naman kaming tasa doon sa loob. Oo nga pala, may tasa pala doon sa loob. Yung mga alokasay. <laughs> Okay, let's eat na po. Nakabili uli kami nitong kalabasa. Masarap ito, guys. Yun din yung ano, pinagbilhan namin kahapon ng kalabasa, yung inulam namin. Ang ligat talaga nito. Isang puno din yung pinagkuhanan nila. Ulam namin ngayon, munggo. Ayan, meron pa daw kaming ano eh, talbos ng ampalaya dyan, kaya hindi ako bumili. May natira pa kaming ulam ni Papa. Masarap din yung ano, yung tuyo sa munggo. Gusto ko din yun. Kaya mamaya baka magpaprito pa uli ako kay Papa. Si Papa nasa labas pala siya, si Popsicle.
Ito talaga si Sky eh. Habang nandito kami sa labas. Sige. Tahol ng tahol, walang kasawaan. Saglit lang naman. Dito muna kami, nag-aayos pa kami ni Papa eh. <laughs> Yung mga ano nila, yung... Maganda ito guys, yung ginagamit ko sa tenga nila. Yung ear cleaner. Yung isa powder. Ito yata yung powder. Tapos ito, ito naman yung ipinapatak. Ah, ito yung powder. Ayan. Tapos, ito yung ipinapatak. Parang nagkabaliktad. Bakit gan? Ay, oo. Kasi para yung powder, diretso pala dun sa loob. Para hindi sila na-infection. Ay, wait guys. Alam niyo si Papa, meron siyang salbutamol. So, ito, may konti pa natira na ganyan-ganyan. Tapos, itong si ano, si Cheddar. Ayan, si panganay. Ayan, si Cheddar. Alam nyo guys, ito, kapag pinaliguan namin, dapat mabilis na mabilis. Kasi parang mahina ang baga niya. So, ginawa namin ni Papsi dahil inubo-ubo siya ng isang araw. Ayun, pinainom namin sa kanya, uh, two times a day. Ano lang, zero point five ang ano, point five ang pinainom namin sa kanya, kalahati nung ano, nung one milliliter. Ayun, tama ba? Oo, kalahati ng one milliliter pinainom namin sa kanya umaga sa kahapon. Kinabukasan umaga, pinainom ko uli siya. Alam nyo guys, nawala. Kaya okay din sa kanila kahit na ano, kahit medicine ng tao, okay sa kanila. <laughs> Guys, sorry. Nagupitan ko na si Sky pero konti pa dito sa mukha niya. Yung sa katawan niya, ayan, nabawasan ko na naman. Nagbabawas ako para madali lang silang liguan. Tsaka yung kanilang mga balahibo, bebe. Alam nyo ba, <laughs> dapat dadalhin na naman namin ito sa ano eh, sa bayan. Sabi ko kay Papa, ako na lang. <laughs> Total naman, humahaba din naman itong kanilang mga balahibo. Oh, madali lang namang humaba. Mga two weeks lang ito, mahaba na naman. Isang buwan, mahabang mahaba na naman ito. Kaya sabi ko, ako na lang magugupit. Ayan. Bawas-bawas lang naman eh. Siyempre, hindi kasing ganda ng ano, dun sa binabayaran. Kasi guys, dito, pag ipapatrim namin sila, five hundred. Depende yun sa trim. Pag yung mga puppy cut, mga ano, five hundred. Pero kapag merong mga design, ano, six hundred to seven hundred. Eh, dito lang naman kami sa loob ng bahay. Sa summer, ay, <laughs> sa summer yun, papagupitan namin sila ng ano, maayos. Ano anak? <laughs> Ang ganda naman tong sky ko eh. Ano, bawasan pa natin dyan. Binabawasan ko dito eh, kasi para hindi sila magmuta. Ayan, dyan. Para hindi nai-stuck yung muta nila.
Konti pa, anak. Ganda-ganda mo ah. Si Papa, nagluluto na siya ng munggo. Alo, ang may baby namin, bagong ligo. Sarap ng tulog. Ganyan sila pag bagong ligo, nakakatulog ka agad. Ay, Papa, dahan-dahan. Nagulat si Cheddar. Dahan-dahan ka. Nagulat si Cheddar.
Sorry.
Sorry, baby. O, sleep ulit. Ito din, mga bagong ligo. Mm. <laughs> Ay, ay. Sorry, anak. <laughs> Si, si Bella, ayun, kasalukuyan, ginugupitan ko. <laughs> Hindi mapakali yung bebe ko. Mm-mm.
Good morning po. Nagbabalik yung ating cooking ama. Magluluto ako ng ginisang munggo. At yung ating sahog, talbos ng ampalaya. May sili tayo, kamatis, sibuyas, luya at bawang. Konting luya lang. At yung ating sahog, ito yung natira namin kahapon na pork chop. Saka, mainit na yung ating kawali. Magigisa-gisa po tayo. Yun, musok. Sabay-sabay na natin yan. Yan na. Hirap mag-isa. Hawak yung camera. Talsika ng mantika. Kunting halo-halo lang yan. Balikan ko kayo guys. Ayan, luto na po yung kamatis. Pwede natin ilagay yung ating sahog. Nagmamanti-mantika. Halo-halo lang.
Kaya mo bang i-set up yung Zoom mamaya?
Pwede tayo maglagay ng ating munggo para magisa.
Papa?
Yeah.
Kaya mo ba i-set up yung Zoom mamaya?
Do.
Oo.
Ano yon?
Mag-zoom na lang kami sa practice namin mamaya.
Oo. Pwede.
Yan oh. Sarap. Palalakasan natin ang apoy nito. Haluin muna natin ang natira. At pwede na natin ilipat. Yan oh. Wow! Sarap ng munggo. Guys, masarap ang munggo pag paminsan-minsan. Balikan ko ulit kayo mamaya pagluto na. Pag ilalagay na natin yung ating talbos ng ampalaya. Yan, luto na po yan. Yung dahon na lang ng ampalaya.
So, ayan na guys, lahat na sila. Ayan, natriman ko yung tatlo na yan. Sky, ano ba naman yan nangangamot ka? Pag tinignan naman, wala namang kuto. Ha? <laughs> Ikaw din? Mm-mm. Ayun, natriman ko din si ano si Bella. Ang kapal ng buhok niya dun sa gilid. Binawasan ko. Ayan, oh. Okay lang yan, guys. Mabilis lang yan na humaba. Ano, anak? Pero yung buntot niya, talagang pinapahaba ko yan. <laughs> Hmm? <laughs> May conditioner pa ito. Yung buntot na yan. <laughs> Tama na. Tama na. Oo, ikaw na. Ikaw na pinakamaganda. O, ikaw din pala. <laughs> Ikaw din. <laughs> Mm-mm. Mm, sige. Mm. Ang init. Mag-shower muna ako. Guys, tignan nyo naman. Pawis na pawis na ako. Mag-shower muna ako. Tapos si Papa mag-shower din. And uh, bago kami kumain. Ay. Wala ako halos. Alis, baby. Alis! Alis! Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Mm. Ito. Dito ko kasi sila ano, nilinisan. Pero na-disinfect ko na rin ito ngayon.
Dito ko ilalagay yung kanilang mga abubot. Ayan oh, dito ko pinaglalagay. Wait lang. Nakaligo na ako guys. Ang init! Nagmadali lang ako maligo. Kakain muna kami ni Papzy bago magpakain ng mga bebe love. Ah, o nga pala, alam nyo guys, kaga-, kanina, wala namang ulan. Hi baby! Wala namang ulan. Bigla na lang siya kumidlat ng napakalakas. Parang may tinamaan yun, mahal. Parang may tinamaan.
Ano nga yung utak?
<laughs> Sapol? <laughs> Loko ka. Ang sarap ng ulam namin. Munggo! <laughs> Tapos ano, may sahog na karni. Sarap oh. Isa lang kanina yung ano, sinalang ni Papa na ano, na na supot. Pinadagdagan ko, ginawang dalawa. Sana hindi sumakit yung paa niya. Sumasakit ba yung paa mo, Hal?
Ha?
Hmm, sarap. Sumasakit ba ang paa mo pag nagmumunggo ka?
Hindi na.
Hmm.
Nasaan ang gamot ko?
Hindi ko alam sa'yo.
Doon sa mesa mo yan.
Ganun ba? Tignan ko mamaya. Mamaya na kayo kumain.
Hoy!
<laughs> Kain muna kami. Too much gutom, my friend. <laughs> Anong oras na, mahal? Hala, one twenty na po. Oh, grabe ang oras. Oh, ay nako. one twenty, hindi makita sa sobrang liwanag. Mm. Mamaya na na akong sarap maligo, ano. Takbuhan ng takbuhan eh, oh. <laughs> Naku, naku. Sarap maligo. Ha? Mm. Akala mo matatalon mo yan? Ayan na. Naririnig nila yung ano, yung lata. <laughs> Guys, kanina pang umaga, napakakulimlim talaga. Napaka-gloomy ng panahon. Grabe. Parang ano din. Parang malungkot din ang buhay ng iba. <laughs> Sumasabay sa lungkot ng panahon. <laughs> Kayo guys, malungkot ba kayo? Kayo malungkot. Maraming ano, maraming bagay ang pwede natin ikasiya. O, ayun na lang, pagising natin sa umaga, buhay tayo. Mm, yun na lang, pasalamatan natin sa Diyos. Yung kinakain natin, three times a day. Kumakain tayo kahit two times a day pa yan. Blessing pa rin yun. Pasalamatan pa rin natin ang Diyos.
Maraming bagay guys para tayo ay maging masaya. Kaya huwag kayong malungkot. <laughs> Hayaan ninyo ang ano, ang panahon lang, ang ulan lang, <laughs> ang makulimlim. Pero tayo, hindi, masaya tayo. Laging masaya. Papa, naku, nangangalmot na ito. Ibabad mo muna. Para yung tubig niya, ikwan. Ay, alam nyo guys, kanina ang dami kong nakain na ano, tuyo. Nakatatlo yata ako. Pero masarap ang tuyo dito. Yummers. Mm. Ay, may sili. Una, kuha ako ng sili. Oy, tatlo ang sili. Hindi na ako mag-iitlog. Nag-itlog na ako kanina eh. Kay Papa na yan. Tapos, ay, sarap. Sarap itong tuyo dito. Kahit tinapa, sarap. Yung sasabay mo na ikakain, sarap yan. Next! <laughs> Tingnan nyo yung itong dalawa, oh, kumakain na rin sila. Mm. Ma oo, mabilis silang kumain. Ang tatakaw nila, guys. At saka ano, nasanay na sila sa may mga gulay-gulay. Ay, dapat pala mahal, ano, hindi kalabasa yung kinuha natin ngayon. Ay, kuha tayo kila Ruth ng ano, malunggay. Hingi kami ng malunggay. Tingnan ninyo naman yan, oh. <laughs> Lakas nilang kumain. Ano pinakain mo, kalabasa? Hmm, meron pa dyan. May isa pang natira na. Oh, sila, oh. Paspas. Pinaghiwalay talaga ni Papa kasi mag-aagawan yan. Nako, si Bub... Ayun, oh, si Bulilit! Nakasilip!
Hoy!
<laughs>
Ang problema ah.
Wait lang, wait lang. Kakain ka, anak. Tapusin lang namin kumain ni Papa. <laughs> Ay, ha? Ay, ay! Kakain na din ikaw? <laughs> Wait lang, wait lang. Ayan.
Kalit ang boses niya.
Ubos. O, tinan mo. Pinuntahan niya agad yung kapatid niya. Ayun, halos magkasabay sila, Hal. Hmm. Yun talaga si Cheddar, matagal kumain yun si panganay. Hmm. Oh, bakit ganun yung ihi mo? <laughs> Bakit ganun yung ihi mo? Lagpas naman doon sa ano? Ha? Lagpas doon sa basahan na. <laughs> Parang ang laki naman ng puwet at lumalagpas sa basahan. Ha? <laughs>